Hi, Cecil! Ready na ba kayo?
Eh, kanina pa, naiinip na nga kami.
Really? Ah, but before we go in, ah, uh, pwede ko ba makuha yun na pag-usapan nating finder's fee?
Ibibigay ko lang po yung pera sa inyo kapag na-confirm ko na si Missus Manaloto ngayon nasa video.
Okay. Hey, don't get me wrong, ha? <laughs> I'm just doing this for charity.
<laughs> I'm sure. Ah, teka. Si Missus Manaloto ba yung pumasok kanina?
Hindi ibang tao yun.
Ah, eh, paano namin siya makikilala?
Oo nga, no? Eh, puro babae sa loob dun, eh. Saka pare-pareho yung size nila. Medyo malaki. <laughs> Alam ko na, kung sinong unang hahalikan ko, siya si Elsa Manaloto.
Sige po, sige po.
Ah, okay, okay.
Okay.
You know what? Parang nagawa ko na ito noon eh.
Ah, baka nga ho, sa past life niyo. Tara ho.
Ah, okay.
Salamat. Eh, Elsa, hanggang ngayon wala pa kaming kuryente sa bahay.
Hmm.
Sigurado ka ba pwede ako makipanood dito?
Ay, oo naman. Eh, miski naman sila Baby at Maria nanonood ng Kalyeterye.
Ano?
Kalyeterye?
Ay, Aling Mining, pasensya na po kayo kay ma'am ha. Eh kasi po nagpaayos siya ng ipin sa dentista. Eh mukhang nagkamali ho yata kaya ganyan magsalita si ma'am.
Ay, talaga?
Mm eh. Huwag mo na lang pansinin.
O, sige. Ay, o, sige.
Ma'am, hmm. andito po si Mang Tommy, may mga kasama po.
Sino kasama?
Hello, everybody! <laughs> um, hello, Elsa Manaloto. Mm. Ah, you all remember Cecil, don't you? The reporter? Nagkita kami sa labas eh. Parang meron siyang hinahanap, kaya isinama ko na siya.
Sino ang hinahanap mo?
Ah, ma'am, kasi po may nakapagsabi po sa akin na kayo raw po yung nasa viral video na sikat ngayon. Sige nang Biritera po.
Hmm? Sino naman nagsabi nun?
Eh, sino pa? Este, sino pa? Eh, di ang Tommy na yan.
What? Don't look at me! Wala akong alam dyan, ano?
Ay nako, Miss Cecil, maniwala po kayo. Hindi po si Ma'am Elsa yung nasa video.
Eh, pero reliable po yung source ko. At saka, ma'am, ilang beses ko na pong pinanood yung video. Mukhang talagang kayo yun eh.
We, hindi kaya. Ang taba-taba nung nasa video.
Ay, salamat Maria ha.
Eh, ma'am, bakit niyo naman po dinideny? Ayaw niyo po bang makilala?
Oo, pwede kang maging singer. Tsaka ako na manager mo, ha?
O, eh, baka malay niyo po kayo na po yung susunod sa Yaya Dub.
Ay, teka muna. Hindi pwede. Iisa lang ang Yaya Dub. At saka, magagalit ang mga AlDub Nation.
Ah, Miss Cecil, mawalang galang na po talaga. Pasensya na kayo. Nakasisiguro po kaming hindi si Ma'am Elsa yung nasa video.
Eh, paano naman kayo makakasiguro?
O eh, bakit hindi natin siya pakantahin?
Ha?
Kasi kung talagang siya yung nasa video, dapat kasing galing niyang kumanta yun.
You know, that, that, that's a good idea. Sige, pakantahin natin.
<laughs> Okay na po. Ha? Ah, naniniwala na po ako na hindi kayo yung nasa video. Pasensya na po kayo. Naabala pa po namin kayo. Sige po, ma'am. Alis na po kami.
Sige po.
Cecil, Cecil, Cecil. Eh, paano yung bayad ko?
Mang Tommy, ang usapan po natin, ibibigay ko yung bayad kung na-confirm namin na si Missus Manaloto ngayong nasa video. O eh, hindi siya yon. Kaya, no deal. Ma'am, alis na po kami.
Sige. Yeah!
Yes! Yes!
Oo nga po, pati nga po ako, biruin nyo ha. Naniwalang kayo yun, hindi pala. Pira, pira, pira.
Oy, teka Tommy. Ano yung tinatabi ni Tetil na bayad tayo?
Wala!
Uh, wala! Pabeso-beso ka pa dyan? Hudas pa more?
Hmm.